Ang ganda ng tanawin. Payapa, tahimik, magandang pagmasdan, magandang tignan. Lalo na kung nag-iisa ka. Mahirap din ang nag-iisa kasi wala kang kasama, wala kang kausap, wala ka man lang makapiling sa tabi mo, makasama mo, makausap mo. Pero kung minsan naiisip ko rin, maganda rin yung nag-iisa. Kasi payapa yung kalooban mo, lalo yung ganito ang nakikita mo na dagat. Payapa, tahimik, hindi maalon, hindi magulo. Kalmado lang. Maganda rin yung ganito kasi pag nandito ka sa ganitong lugar, tapos nag-iisa ka, doon mo maiisip, doon mo marirealize, masarap palang maging mag-isa. Mag-isa na maiisip mo lahat. Maiisip mo lahat sa buhay mo kung ano yung mga pinagdaanan mo, ano yung mga naganap sa buhay mo, ano yung mga pagkakamali mo. Dito mo marirealize lahat. Saan ka nagkamali, anong naging pagkukulang mo, ano yung mga nagawa mo sa buhay mo, ano yung mga makapagpapasaya sa'yo at mga nakakapagpalungkot sa'yo. Sa ganitong lugar, ganito katahimik, kapayapa, dito masarap isipin yung mga nangyari sa buhay mo, yung mga nagaganap sa buhay mo, kung may mga problema kang pinagdadaanan. Dito mo maiisip sa ganito kapayapang lugar, sa ganito katahimik, tapos nag-iisa ka, doon mo marirealize lahat. Marirealize mo lahat na kung ano yung mga kailangan mo pang gawin, kung ano pang dapat mong gawin, kung anong mga pagkukulang, mga pagkakamali, pagkakasala, yung mga nagawa mo sa buhay mo.
Dito mo marirealize sa ganito katahimik na lugar, sa ganito kasimpleng buhay. Dito mo maiisip lahat kapag nag-iisa ka na, wala kang kasama. Dito mo marirealize lahat. Lalo na nakatingin ka sa malayo, nakatingin ka sa dagat, maiisip mo yung dagat napakatahimik. Sana ganito na lang yung buhay mo, tahimik, payapa, walang gulo, malayo ka sa gulo, malayo ka sa problema. Napakasarap sa pakiramdam na mapatingin ka sa mga mapayapang lugar, tapos nag-iisa ka, kalmado lang. Kaya kung minsan marirealize mo rin, masarap din kung minsan yung nag-iisa ka. Kasi dun mo maiisip ang lahat, dun mo marirealize lahat sa buhay mo. Lalo kung nag-iisa ka tapos nasa tahimik kang lugar, nasa payapa kang lugar. Masarap gunitain lahat sa buhay mo, lalo na kung nag-iisa ka, tapos nasa ganito kang lugar, payapa. Kaya salamat sa pagkakataon. Nagpapasalamat ako sa pagkakataon na ibinibigay lagi ng Diyos sa akin, na nagkakaroon ako ng pagkakataon na mapag-isa, mapunta sa lugar na payapa. Kasi doon ako nagkakaroon ng peace of mind. Doon ko nare-realize ang lahat sa buhay ko. Doon ko naiisip lahat sa buhay ko, kung saan ako nagkamali, kung ano yung mga nagawa ko sa buhay ko, kung ano yung mga nakapagpasaya sa akin, kung ano yung mga nakapagpalungkot sa akin. Dito ko marirealize sa pag-iisa ko. Tapos nakatingin ka lang sa payapang dagat, payapang lugar, payapang alon ng tubig. Kaya nagpapasalamat ako. Nabibigyan ako palagi ng pagkakataon na mapag-isa para makapagmuni-muni, makapag-isip, makapag-adjust, at malaman ko kung paano mabuhay mag-isa, kung paano mamuhay At makapagpatuloy pagkatapos ng pag-iisang ito, pagkatapos ng mga pag-iisip na ganito, pagkatapos mong makita yung payapang lugar na ganito, tapos maiisip mo sa pag-iisa mo, maiisip mo lahat. Napakasarap isipin na marirealize mo ang lahat pagkatapos mong mapag-isa. Pagkatapos mong mapag-isipan ang lahat, dito mo marirealize sa pag-iisa mo lahat ng nagawa mo sa buhay. Kaya maraming maraming salamat sa pagkakataon na ako'y nag-isa sa tahimik, payapa na lugar.